Grabe, ang sulit naman pala talaga magpa-undercoating ng sasakyan. Wala pa nga palang two years sa amin itong sasakyan, pero naisipan na naman ipa-undercoating.
Pero
Alam niyo ba kung magkano? Magugulat ka sa presyo. Tara, tingnan natin kung ano nga ba ang proseso sa pag-undercoating. At bakit nga ba kailangan i-undercoating ang mga sasakyan natin? And welcome to Rapide one ng Quezon Province. Marami silang services dito. Malay mo, nandito lang palang hinahanap mo, di ba? By appointment ang undercoating nila dito. Normally ata every Sunday or Wednesday. Pero kasi kami ang pinili namin Sunday. At kailangan umaga pa lang bago sila magbukas ay nandito ka na kasi maghapon ng undercoating.
ay
Ipapaliwanag naman nila sa'yo kung ano ang proseso nun para maintindihan mo. So ito na nga, balik tayo sa pag-undercoating. Ito nga pala yung itsura ng sasakyan namin pagkatanggal ng gulong nung nakasabit na bago linisan. Anong sa inyo sa baba ng sasakyan namin, mga paps? At ito nga, nagsisimula na silang linisan yung under ng sasakyan natin. Alam mo ba, ang hina lang ng tubig nila pero sobrang lakas ng pressure kaya naman siguradong malilinisan yung sasakyan mo. Ito na mga paps, ito na nga pala yung itsura na Xpander natin pagkatapos nilang linisan at ayun, nakasabit pa rin. Pogi na ulit sa Xpander. Pero syempre, hindi pa rin sapat, kailangan pa ng mas pogi. After nga nilang linisan yung baba, kailangan nilang punasan para matuyo agad. Kailangan kasi nila siguraduhin na tuyo yan bago nga nila lagyan ng pang-undercoating. Kita niyo ba ito guys, yung mga talsik ng spout? Kasama nga pala ang asphalt removal sa package ng undercoating nila. Sad ka pa, di ba? At hindi lang yon, may free car wash din sila in and out ng sasakyan mo. Matagal ang proseso ng undercoating mga paps kaya kailangan talaga ng pasensya. Kami naman, dumating kami ng seven thirty tapos umalis kami ng eleven o'clock para kumain at ito nga pagbalik namin after namin ng lunch. Naumpisa nila lang maglagay ng undercoating dito sa sasakyan. At ito nakikita niyo yung video, nagpapatong na lang sila niyan at chinecheck kung alin pa nga ba yung mga kailangan nilang lagyan o baka naman may nakaligtaan sila.
Jo
Ito nga pala yung ginagamit nila sa pag-undercoating tapos may hinahalo sila.
sila
Masyado silang mabusisi sa pag-undercoating kaya yun naman ang maganda, di ba?
ba?
Tinakpan na rin pala nila yung mga kailangan takpan bago mag-undercoating.
Pogi na ulit si Xpander, may dagdag protection na siya. Sabi nga nila, di ba, kung gusto mong alagaan ka ng sasakyan mo, alagaan mo rin sila. At ito nga, tapos nang i-undercoating si sasakyan, binaba na siya. Ngayon naman, bago i-hand over sa yung sasakyan, kailangan nilang i-make sure na malinis rin to. Kaya walang duda mga paps, lalabas dito ng pogi talaga ang Xpander mo. Ang presyo nga pala ng pa-undercoating namin ay six thousand five hundred dito sa sasakyan namin. Kapag ka small car daw ay five thousand five hundred. Kasama na doon ang free asphalt removal at saka car wash in and out. Nagustuhan talaga namin kung paano rin nila linisin yung sasakyan. Talagang linis ang sasakyan mo mga paps. Tingnan mo, inaangat talaga nila yung matting para make sure na walang matitirang buhangin sa sasakyan mo. At ito nga, mag-aalas sais na namin nakuha yung sasakyan namin. Hanggang dito na lang muna yung video natin mga paps. Sana kahit papano nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba magpa-undercoating ng sasakyan dito sa video natin.